Hi guys! Welcome to my YouTube channel po. Pag-uusapan po natin ngayon ay ito na naman pong bagong bill para po sa ating mga senior citizens po at nagbigay na po ng suporta ang National Commissions of Senior Citizens po dito sa bill na po na ito. Ang title po ng bill na po na ito ay An Act Expanding the Coverage of the Senior Citizens Privileges and Benefits, Further Amending Republic Act Number 7432 as amended. Okay? So marami pong mga programa na ginagawa ang ating mga mambabatas para sa ating mga senior citizens po natin dahil alam po nila malaki po ang naitulong ng mga senior citizens po sa ating bayan. Okay? Kasama po dito sa bill na po na ito ang pagpapalawak ng pribilehiyo, benepisyo para sa ating senior citizens po. Nandyan po ang 15% discount, nandyan po ang exemptions, nandyan po yung pagtaas po ng death benefit assistance mula hanggang 25,000 pesos. So lahat pong ito ay para po sa ating mga senior citizen po. Sana po sa ating mga mambabatas, maaprobahan po ito. Kasama na rin po ang Universal Social Pension. Dapat maaprobahan na rin po ito ng Pangulo po natin para po pantay-pantay na po na mabigyan ng social pension ang lahat ng mga senior citizens po natin. At syempre po, ang bill na po ito sana po maipasa po sa Kongreso po para sa ating mga senior citizens po dahil lahat naman po ng paghihirap ng ating mga senior citizens po natin ay syempre po dahil po sa gusto po nilang makatulong din sa ating gobyerno, sa ating pamahalaan, sa ating minamahal na bayan po. So sana po suportahan po ng mga mambabatas ang ganitong mga bill para po sa benepisyo, para po sa mga at mga minamahal po nating mga senior citizens po. Ayan guys, so hintay-hintay na lang po tayo para po sa ating mga senior citizens po dahil lahat po ng ito para po sa inyo. Eh, sana po maaprobahan na rin po ng Pangulong Marcos ang Universal Social Pension para lahat po, whether you are indigent or hindi po, ay mabigyan ng social pension. Maraming salamat po and stay safe. Please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po kayong updated sa ating mga videos. Maraming salamat po ulit. Bye-bye.